Kathryn Bernardo hindi nagbayad ng 5,000 peso para sa FAMAS Dinner. At bakit ito nanggaling sa backstage? Si Kathryn Bernardo ay hindi umano nagbayad ng 5,000 para sa isang plato ng hapunan sa FAMAS Awards ngunit sa halip ay nanatili sa isang silid. Ang 72nd Filipino Academy of Movie Arts and Sciences Awards o FAMAS Awards ay pumukaw ng maraming headline. Ang ilang mga insidente sa mga kaganapan tulad ng isyu ng FAMAS na kinasasangkutan ni Eva Darren ay umabot sa mga platform ng social media. Sa isang post ng anak ng veteranang aktres na si Eva Darren, ikinwento ng doktor ang nakakadismaya na karanasan ng kanyang ina sa event. Dumating sa event ang veteranang aktres kasama ang tatlo niyang apo na umaasa na makita siya sa entablado. Si Miss Eva Darren ay inimbitahan ng FAMAS bilang isa sa mga presenter sa event. Ayon sa kanyang anak, nagbayad sila ng 5,000 para sa bawat plato ng hapunan sa kaganapan. Ang veteranang aktres ay hindi kadalasang dumadalo sa mga social event ngunit gumawa siya ng exception sa FAMAS. Hindi maikakaila na marami ang nagulat sa rebelasyon na ang isang platong hapunan sa prestihiyosong event ay nagkakahalaga ng 5,000. Sa kaso ni Miss Eva Darren, hindi lang 20,000 ang ibinayad niya para sa kanilang hapunan. Bumili rin siya ng pinakamagandang damit at pares ng takong na isinuot niya sa kaganapan. Ayon sa kanyang anak, si Miss Eva Darren ay nakakuha ng hair and makeup package para sa event. Gayunpaman, ang lahat ng kanilang pagsisikap ay humantong sa pagkabigo dahil natapos ang gabi nang hindi tinawag ang veteranang aktres para maging presenter sa entablado. Humingi ng paumanhin ang FAMAS sa batikang aktres sa nangyari. Ayon sa Film Award Giving Body, hindi nila nakita si Miss Eva Darren kaya agad silang naghanap ng papalit sa kanya dahil live event ito. Kaagad namang sinopla ni Divina Valencia ang dahilan ng FAMAS na hindi umano nila nakita si Eva Darren sa event. Ayon sa kanya, isang napakalaking katarantaduhan ang sinabing rason ng FAMAS kaya pinalitan bilang presenter ang kapwa niya veteran actress. Aniya, isa si Eva sa mga maagang dumating sa venue, at sa katunayan ay magkakatabi sila sa isang lamesa, at kahit 10 times pa itong mag-sorry, ay hindi na maibalik ang damage na kanilang nagawa. Base sa isang artikulo sa PEP, may mga panawagan na dapat i-reimburse ng FAMAS ang 20,000 na ibinayad ni Miss Eva Darren. Wala pang komento ang Film Award Giving Body sa panawagan. Kung si Eva Darren ay talaga namang pinaghandaan ang naturang event, mukhang kabaligtaran naman ito sa nangyari kay Kathryn Bernardo, na ito ay nanggaling mula sa likuran ng stage. Siya ay ginawaran bilang FAMAS Best Actress Award para sa kanyang karakter sa hit movie na A Very Good Girl, ay hindi nagbayad ng 5,000 para sa isang hapunan sa event ayon sa source ng PEP, bagkus nagstay lamang ito sa isang kwarto kaya naman galing siya sa backstage nang tawagin siya para sa kanyang parangal bilang Best Actress. Nagulat pa nga raw ang aktres na marami pa ring tao ang nandoon kahit gabi na, na tila hindi alam ang naging kaganapan.